Oh, natakot ka, no?
Ka talaga. Sige, panalo ka na. Gusto mo kong umalis, di ba? Sige, aalis na ako.
O ikaw, anong tinitingin-tingin mo dyan? Hello? Obin, anong balita?
Hindi ko na po kaya, Aling Tinding.
Hayaan mo, mamaya pagdating ni Doña Francia, kakausapin ko para ilayo ka na kay Eric.
Hindi po ako tatantanan ng hayop na yon.
Elizabeth, ano ba talaga ang kailangan mo dito sa Maynila? Sabihin mo nga sa akin, meron ka bang kailangan hanapin? Diba, tapusin mo na para makabalik ka na sa inyo nang hindi na naghihirap yung baby mo, oh.
Hindi po ganun kadali.
Ano ba kailangan mo? Day off? Ah, sabihin mo sa akin, kahit anong araw, bibigyan kita. Sige na, para hindi ka na nahihirapan.
Bakit po ang bait niyo sa akin, Aling Tinding?
Kasi alam kong nangangailangan ka. Pero magsabi ka naman sa akin, anong kailangan mo? Kailangan mo ng araw, kailangan mo ng pera, kasama, ano?
Kailangan ko po ng lakas ng loob. Siguro kailangan ko na lang talagang gawin to. Wala naman siguro mawawala kung aalis na ako dito.